Guys, ang avocado na binili ko kanina. Ngayon, hihiwain natin. Yun guys, hiwain natin para hinog na siya eh. Gagawin ko, kakainin ko na. O palamigin ko muna, gaganituhin ko muna. Ay, sira. Tanggalin ko na lang yung itim-itim. Pwede pa naman to eh. Tanggalin lang itong mga itim. Kasi marami pa namang ano okay. Kaya so tatanggalin yung itim para mapakinabangan pa. Tanggalin lang yung itim nito, pwede pa to. Walang problema dyan. Ayan guys, oh, natanggal na yung mga itim. Yung sira. Ibabaw lang yung sira. Kaya kakayurin natin para may makain. E, ganito yung ginagawa namin nung mga bata pa kami. Kulang naman kakain. Diba? Tanggalin yung itim. Yan yung itim. Ayan. Ito. Tanggalin yung itim. Yan. Diba? Napakinabangan. Mm. Ito na guys. Tapos na. Ganyan, ganyan. Yung durug-durugin. Kasi wala tayong blender. So, manual. Hanggang sa madurog ito. Tapos, lagyan lang ng asukal. Yan, nilagyan ko na siya ng asukal. Nilagyan ko na ng sugar. Tapos, papalamigin ko mamaya para may makain. Asukal lang, sugar lang kasi hindi ako mahilig sa gatas. Nasusuka ako sa gatas eh, kaya asukal, sugar lang. Ayan na guys. Ilalagay ko na dito sa, ililipat ko na. Palalamigin natin. Ayan. Hindi kasi ako mahilig sa ano, gatas. Kaya sugar lang pwede na sa akin. Ganito lang. Ayan na. Yan.
Ayan na guys. Lalagay na natin sa refrigerator. Ayan na, nakatakip na. Yun lang guys, para may makain ako. Ako lang naman kakain. Simple lang. At least may makain ako, diba? So, yun lang. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Bye-bye. Ingat po tayo palagi.